Welcome po dito sa ating mini farm. Nandito tayo sa ating tanim na mga talong. Ito yung talong natin na ang variety ay Fortuner galing sa East West. Ano ba talaga ang sekreto ng isang talong para tuloy-tuloy ang kanyang pamumunga at maging maganda ang kanyang quality? Tara, panoorin nyo ako mga boss. Ang sekreto na ginagawa natin para tuloy-tuloy mamumunga ating talong, siyempre quality din. Yan, nag-a-apply tayo ng organic fertilizer. Ito yung kusot lang at saka yung mix ng chicken manure. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng uh, organic fertilizer. Yan. Dito sa paligid. Yan, dito sa loob ng plastic mulch, din sa paligid na rin. Yan. Dito tayo dito. Yan. Kaya tayo naglalagay ng organic fertilizer para may pagkain yung ating mga halaman. Katulad din ng tao, kapag walang pagkain, nagugutom. Di ba? Hindi siya active o hindi siya productive. Katulad na rin ng ating mga talong. Habang may pagkain ay binibigay tayo, yan, lalo silang nagsisipag para bumunga. Kung mapapansin nyo, di ba? Tulad nito, may bunga sa ilalim, namumulaklak. Yan, di ba? Ganun talaga yung pag-aalaga natin ng ating uh, talong. Kaya, pansinin nyo mga boss, ang ating talong. Hmm. Yan oh, ito yung patunay. May bunga, may mga kasunod na. Yan, maliliit, sunod-sunod yan. Kaya tuloy-tuloy ang kanyang pagbubunga kapag may pagkain. Yan. Pansin nyo? Ang bunga niya. Diba? Ito lang ang pagpapatunay na kapag inalagaan natin yung ating halaman, may sukli silang ibinibigay. Diba? Dagdag kaalaman na naman ang binibigay ko sa inyo mga boss dito sa ating kunting-kunti lang na uh, talungan. Nakakapag-ulam tayo. Kapag may sobra, inib- ibinibenta natin. Ang kagandahan lang dito sa klase ng talong na ating uh, uh, tanim, katulad nito, yan. Pag malaki na siya, mahaba, makintab, pwede siyang pangtorta kasi maganda, at mabinta talaga sa palengke. Yan ang hinahanap ng mga ano natin, binabagsakan dati ng ating mga uh, talong. Torta tayo, ulam natin ngayong umaga. Ayan, kuha tayo ng talong. And then, yan.
Yan, pipiliin lang natin yung pangtorta. Diba? Yung mahaba, yung mahaba, na katulad nito, medyo bata pa nga ito eh, kaya kailangan lang. Dahil isang araw ay nag ano tayo, nanguha tayo ng talong. Yan. Yung bininta natin kapag binta tayo ng isang araw. Yan. Diba? Yan po yung aking maibibigay sa araw na ito bilang tip sa ating mga mahilig magtanim kahit sa backyard lang. Kaya maraming maraming salamat mga boss. Uh, kung bago ka lang dito sa aking channel, napasilip at nakita nyo yung ganda ng ating halaman, huwag kalilimutan mag-subscribe, like and share, and then pindutin na rin yan notification bell dyan na nandyan para ma-update tayo o ma-notify tayo sa mga video nating upload dito lang sa ating channel, ABALAJEN'S T V. Ito na yung pangtorta natin ngayong umaga. Kaya may ulam na tayo, di ba? Ito. Uy.